Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw, mga katinig ng bayan! Ngayong araw, good news raw! Oo, good news raw! Ang tatalakayin natin tungkol sa impeachment case umano ni Vice President Sara Duterte. Ayon sa ilang artikulo, si Senate President Francis Chiz Escudero raw ay determinado na i-lay to rest ang impeachment trial umano raw laban kay VP Sara. Pero teka, bakit daw at sino-sino ang kasama sa plano raw na ito? Ayon sa ilang ulat nga raw, si Escudero raw ay may political calculation kung bakit niya gusto raw tapusin agad ang impeachment proceedings. Hindi dahil sa wala siyang pakialam, kundi dahil raw sa survival ng kanyang pagka-Senate President. Ang sabi pa nga raw ng ilan, kung papaboran niya ang Duterte Bloc sa puntong ito, lalo na kung siya mismo ang gagalaw para itigil na ang impeachment, sigurado raw ang boto niya mula sa grupo ni VP Sara para manatili sa kanyang pwesto. Political chess game ito kung tutusin. Ngayon, eto ang tanong, may numero ba siya? Sabi nga ng ilan, may Duterte 10 plus 1 daw. Ang tatlong kilala ng pro-Duterte, Senator Bato de la Rosa, Senator Bong Go at Senator Robin Padilla, all staunch Duterte loyalists. Dagdagan mo raw ng mga fence sitters, mga senador na ayaw sa gulo o ayaw umeksena, plus si Escudero na Senate President mismo. Kaya raw 11 na sila. At kung tatapusin na raw ang impeachment sa Senate level, yun na yun. Game over. Pero may twist. Ayon sa ilang insiders, hindi lang loyalty ang dahilan. May usap-usapan raw kasi na baka maagawan ng trono si Escudero ni Senator Tito Sotto na raw ay may sariling galaw para bumalik sa Senate leadership. So sa mata raw ni Escudero, strategic move ang pagbasura sa impeachment. Ibig sabihin, hindi siya totally pro-Duterte, kundi self-preserving. Hindi natin masisisi, ganun talaga sa larong politika. Survival of the truest. Kung totoo nga raw na may 11 na senador, Na ready ng ibasura ang impeachment, ano na ang silbi ng proseso? Marami raw ang nagsasabi na sayang lang ang oras, pera at drama. Pero para sa mga anti-Duterte critics, delikado raw ito. Justice delayed is justice denied. Ika nga nila, ngunit sa kabilang banda, supporters ng VP Sara ay natutuwa rin. Para sa kanila, ito raw ang patunay na matibay pa rin ang suporta sa kanila sa Senado. At gaya ng lagi nating paalala, hindi po ito final o final. Ang lahat ng ito ay batay pa lamang sa mga balitang lumalabas, usap-usapan at political maneuvering umano. Sa social media, halo-halo raw ang reaksyon. May nagsasabi, mabuti pa si Escudero may sariling utak, hindi nagpapagamit. Meron ding kontra. Takot lang yan maagawan ng pwesto, kaya nagsipsip kay Duterte. Mga opinion po yan ng netizens, hindi sa atin ha, pero ito lang ang malinaw. Habang ang impeachment ay isang constitutional process sa Pilipinas raw, politika pa rin ang tunay na nagdidikta kung sino ang mabubuhay o mababasura sa laro ng kapangyarihan. Mga katinig ng bayan, mukhang tapos na agad ang laban. Pero tandaan, sa politika, wala pong final hanggat hindi bumababa ang huling martilyo ng Senado. Kaya tayo, bilang mga mamamayan, dapat manood, makinig at magtanong. Ang tunay na kapangyarihan ay nasa atin pa rin. Sa ating boto, sa ating boses. Sa palagay nyo ba, tama lang ba na ilibing na ang impeachment case o dapat bang ituloy? At kung pagbabatayan pa nga mga usaping umiikot ngayon sa mundo ng social media, sabi pa nga sa balita, drinibble na, pa lang pala, Chiz Escudero leads 11 impeachment senators.